Kapatid, madaling araw, 2:00, gigisingin ako. Hindi na ako tutulugin. Parang nagbantay na ako ang buhay ko. Lord, salamat. Dagdagan mo po ang buhay ko kasi ang tao pala sa totoo lang pag tumanda na, ang daming naramdaman. Yung asawa ko, mga kapatid, tuhod naman yung problema niya. Kaya kami sa hagdanan, hirap na hirap kami mag-akyat. Kaya mga kapatid, ako'y nagpapasalamat sa lahat na ipinagkaloob sa akin ng Diyos.
Hallelujah.
Tapos nandyan si Pastor sa prayer. Alam ko po na ang prayer malaking bagay sa buhay natin. Mga kapatid kayo, hindi na ako nakapagdala ng ano kasi sa totoo lang yung mata ko talaga pagdating sa dilim, malabo na. Kaya wala naman ako mag-alalay sa akin dahil yung asawa ko sakang na rin eh. Hirap na rin sa paglakad. Kaya kanya-kanya kami tanong paano diskarte paggabi. Titigil na ako sa bahay kasi madilim na talaga yung kahit may ilaw. Kaya salamat mga kapatid sa inyo. Sa prayer niyo sa akin.
Amen.
Hindi ako pinabayaan. Yung sa totoo lang yung minsan nang hihina na ako. Yung naalala ko yung nagkaroon ako ng galis. Hindi ako pinatulog. Parang ako'y kandila na, pero alam niyo mga kapatid, kayo ang inisip ko. Bakit ganun na lang mangyari sa akin? Bakit? Yung saya ko ba, inisip, ni ano ko ba na yung sama-sama tayo? Sabi ko, isa pala yung mga kapatid na nakakagaan ng isip, yung kasayahan na tayo, katulad lang yung isang araw, ang saya ba yan? Parang taon-taon ako nakaramdam ng saya, kaya dapat pala hindi natin ilungkot yung sarili natin, mga kapatid. Kaya salamat minsan yung nakaraang araw na Thanksgiving natin, masaya mga kapatid.
Amen.
Saka sa totoo lang, ano na ako dito, 20 years na. 20 years na ako, pero hindi kami pinagkulangan.
Amen.
Nandyan ang Panginoon sa buhay namin. Sa totoo lang, maliit lang yung business ko, pero nandyan siya. Kaya tayo pala dapat, ano man yung problema, dapat hindi natin isundan agad yan na nalungkot na o madilim na, hindi. I-alsa natin lahat ang ano, hindi, katulad dito sa tao, ganyan. Kaya mga kapatid, pasalamatan natin yan.
Amen.
Palagi natin yan ano, isasaisip na si Jesus nandiyan sa buhay ko. Kasi ang problema, hindi natin madama si Jesus kung kilala.
Amen.
Walang pagsubok. Sa akin, tinanggap ko na yung pagsubok. Itong umidad ako ng 60, grabe ang pagsubok. Kaya, salamat mga kapatid. Salamat, Pastor, sa amin, sa pamilya ko. Thank you. Salamat sa mga anak na mabait sila sa akin. Marlene!